King yan, king yan. O di kaya ano. Yan, mamaw yan. Sigurado yan. Yan, naka-strike si sir. Mamaw yan. Huwag mo lang pakawalan yan.
Puta, baka kaya sa akin.
Ganyan, mga lapu-lapu banat yan pag sinabit.
Ah, patay na. Sinabi.
Lapu-lapu yan.
Sabit na to.
Ayan, nakadali si sir. Yan, yan. Huwag mo lang pakawalan.
Ayun, dinala rito. Ay, sinabit na.
Wow, wow. Sayang yan. Lapu-lapu yan.
Sinabit na, oh.
Yan, sayang oh.
Ay, malaking lapu-lapu nga, oh.
Sa lapu-lapu yan.
Nihila pa rin hanggang ano, no?
Oh. Sige lang, sige lang.
Hindi pala nakasabit. Napakalaki niya.
I-drag mo na.
Sobrang laki.
Lapu-lapu ba yan? Baka king.
Oo, siguro. Ayun, no?
King yan.
Ha?
King siguro. Kasi ang lapu-lapu hindi yan tatakbo eh.
Alam mo.
King yan. Huwag mo na, walang pag-awalan.
Ay, oh.
Sige lang. King yan, king yan. O di kaya ano. Kasi ang lapu-lapu hindi tumatakbo.
Oh, siguro inaano lang niya, di ba? Binabaon lang.
Oo. O baka naka-foul hook. Yan, yan, yan. Yan si Sir oh. Mahatak, mahamaw yan.
Ayan.
Yan. Kung walang persahin, sayang.
Malaki, oh.
Laki yan. Ay, bala, pinutol.
Ay, puta, pinutol.
Woo!
Oo.
Sayang yun.
Ang laki.
Sayang.
Grabe.
Laki yun. Lapu-lapu nga yun.
Ang lapo-lapo.
Oo.
Alam ko, lapo-lapo eh. Malaki.
Lapu-lapu yan.
Ginanon yun ng mga inakay.
Sayang, sayang. Wala ka pa namang sit up. Hagis mo na ako ha. Sayang, sayang. Tamang-tama, nakulang kita ng video. <laughs> May pang-live na ako. Ayun oh. Oh? <laughs> Pamae. Laki-laki na rin oh. Live ko yan. Laki-laki ng lor. <laughs> Yari ka ngayon. Live kita.
Huwag ka mangagat ha. Para makong gloves. Sa pool eh. Nagsawa ko kakahuli nito nung nakaraan. Nakakaumay. <laughs> Nakakaumay. Diyan lang.
Nakaraan, naka halos 50 piraso ko yan eh.
Ikaw? <laughs> Nung una yung tropa, sabi niya, ah, nakakaumay. Kaya pala naumay, ang liliit eh. <laughs> Uy, nangyari?
Nagbuhol tayo sir kanina.
Ha?
Nabuhol tayo kanina.
Ah, buhol? Ah. Akala.
Baka may huli.
Wala. <laughs> Yan oh, huli niya oh. <laughs> Laibit natin. Ilaibit kita. May line ka dito sa, oh, yun oh, si sir oh. Mama oh. Ay, balo.
Panalay!
<laughs> Balo, balo. <laughs> Ano? Parbor isa, sir. Parbor ko isa, pwede?
Ha?
Parbor?
May isa sir, ayun oh.
Buhay pa?
Oh, buhay sir.
<laughs> Wala sa ayos.
Madali lang umuli.
Wala.
Kumakagat sa ano.
Wala pa tayo dalang hipon.
Ayan oh, marami ko hipon sir. Sige lang, kunin mo dyan. Yan, kakahuli lang din yan.
Buhay pa to ah. Ay ito.
Oh.
Ayos, ayos. Aray, aray. <laughs> Buraot kay Elias13 TV ah.
Kumakagat sa kapwa niya.
Oo.
Doon, si ano kasi, nagka-practice na daw.
Ha? Saan ba yan pre ha?
Ha?
Saan ba nahuhuli yan?
Yun. Ito, wala. Puro lapo-lapong huli nito, maliliit. At least hindi siya na zero. Yan. Yun. Yun. Yun oh. Oh. Bawian mo na. <laughs> Bawian mo na.
Maganda naman oh.
Sige lang.
Grabe, halimaw.
Wag mo nang para ano, wag mo na. Sige.
Video mo kuya, video mo.
Higpitan mo na, higpitan. Ayun, nakadali ako ng video. Nakanakaw ako ng video mo. Yan oh, nakadali si Sir oh. Pangalawang beses na yan. Sana may land.
Nasa ano na oh, sa gilid na.
Ha? Nasa linya ko? Tiga, tiga, tiga. Tiga, tiga. Tiga, tiga. Yung linya ko, linya ko.
Sa gilid na oh, ayan, tumungtang na. King to siguro. King.
Sir, sir, dito, dito. Tiga, tiga. Oh.
Malaking king siguro.
Yan, yan. Yan, ito da.
Pagi yata.
Yan, nakadali si sir.
Kailangan ano, pag nakita, pag nakita.
Yan. Sige, huwag mo na pakawalan.
Yata eh.
Pagi ah.
Yun to oh, malamang pagi.
Hindi, lapu-lapu yan.
Hindi ka pa naman nakakapag-angat ng pagi. Pagi.
Kaya, nasunod eh. Oh. Pag nag-vacuum pagi, hindi mo maka
Parang pagi.
Hindi, ganyan yung nadali ko dito eh.
vacuum yun. Pagi.
Oo.
Oh. Pero live eh, laki.
Ah?
Laki pa niya eh. Live eh.
Lapu-lapu yung pain ko na malaki.
Ah, hindi ano yan.
Pagi, hindi nakagat na gano'n.
Hindi ng ganun kalaking pain yan.
Pag lumaban siya, hindi mo mapipigilan. Pakakawalan mo na lang ito, maputo.
<laughs> Maputol yan, 40 LB yan ah.
Eh, release mo pag mapalo.
Yun, lapu-lapu nga to.
Kaya tayo.
Laki to, mamaw to.
Wala pa naiangat mo yun.
Yun, nasunod oh. Ay na ano, nalaban.
Nakaigpit pa yan, nakaigpit.
Nalaban. Nakawire ka, sir?
Hindi sir, eh, naka-leader line na 0.7.
Hindi. Leather lang. Oo. Fluoro naman eh.
Oh, mga master, idol, Master Jetro.
<laughs>
Peace on si Ricky, oh.
Master, tingnan mo iyak ng reel, oh. Master, dito mo kuya, pakita mo yung iyak ng reel.
Grabe. Grabe yung kumagat ng mga master dito sa spot mo.
Yung reel niya, oh. Oo. Kita mo, oh, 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 oh. Umuusok yung reel niya, oh, oh, oh. Bahala na, oh.
Di maiangat, pangalawang beses na.
Tingnan. Tingnan mo yung mukha, oh.
Pangalawa na tong kagat.
Oh.
Kagat ni Nando.
Oh, hi naman dyan, oh. <laughs>
Hey.
Oh.
Grabe yung mamaw to.
Ano, oh?
Grabe, oh.
Dito to sa Purple Island.
Mm. Ano yan, 5,000?
5,000 series.
5,000.
6,000 sir.
6,000? Ah, wala yan. Walang kawala yan.
Kaso sa linya na puputol eh.
Okay.
Oh, yun nga.
Tingnan mo yung ano.
Pangalawa na to, Master Jetro.
Oh, bindong-bindo, oh.
Sana mailan.
Mamaya, hindi yan pagi. Pagi, hindi na ganyan.
Ayan, oh. Ano kaya to, no?
Tuloy-tuloy, oh. Hmm.
Ganito rin yung kumagat kanina doon.
So,
Nung naputol, nung pinwersa ko. Dapat pala, inano ko lang.
hindi malalan mo yan kasi hinubaran mo na ng damit eh. <laughs>
Oo. Ay.
Oh, pangalan mo na.
Grabe.
Shoutout mo na kay ano.
Kay Master Jetro.
<laughs> Okay, pangalan mo, sir.
Ricky, sir, Ricky.
Master Jetro.
Ah, si Master Ricky, shoutout kay Master Ricky. Si Jitro, ito na si Master Ricky, oh. Nahatak, oh.
Ay lang yan.
<laughs> Sir, sa ikaw, sir.
Master Jetro, eh, kahapon eh, wala tayong nadaling mamaw sa inland.
<laughs> Ano
Andito pa rin
Dito
ba kayo?
mamaw.
pala, andito pala sa Purple Island lang.
Doon kay Kapon? Ah, mo.
Sa island kami pag Biyernes, Thursday night to.
Talaga? Oh, tagal ko na hindi naka-inland.
Inland kami, magkasama kami nila Jetro lagi. <laughs>
Ayo.
At maikat mo na yung video. Send ko sa yung video, Master Jetro.
Mm.
At wala pa. Lumayo pa yung isda, oh. Grabe.